Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, Bagyong Ramil, bahagya pang lumakas. Lugar na nakasignal number 1, nadagdagan pa.
Batangas Representative Leviste, pinangalanan ng isang DPWH Undersecretary na di umano'y konektado sa mga kontratista.
Ang Department of Health naman, mga kabrigada, humarap na sa ICI. Bilang ng mga super health centers na hindi pa rin gumagana, nadagdagan pa.
Health Secretary Herbosa pinabulaan ng magkaka-lockdown dahil sa mga influenza-like illnesses sa bansa.
Mga pangunahing sementeryo naman sa bansa ho natin, aba naglabas na ng mga guidelines para sa mga bibisita sa papalapit na undas.
At ang MMDA, lilimitahan na rin sa weekends ang mga sale sa mall para sa holiday season. Mall hours naman ia-adjust din.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Biyernes, Kabrigada, October 17, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Di Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, pinangalanan na ni Batangas Representative Leandro Leviste si Department of Public Works and Highways Undersecretary R.A. Perez nasangkot daw sa mga irregularidad sa bidding at procurement ng proyekto sa ahensya. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Congressman Leviste, sinabi nitong nagkaroon daw ng meeting ang mga DPWH official sa mga kontratista sa labas ng kagawaran. Anya may history si Perez sa mga issue sa procurement at may isa parang opisyal ng nasabing ahensya na sangkot din sa inihinalang kickback mula naman sa mga kontraktor.
Hindi lang po si Usec Arrey Perez ang may connection. Ibang nagsabi sa akin na isang USEC pa ng DPWH ay nagkaroon ng meeting at may hinihingi. At yung contractor yung nagsumbong.
Anya mga kabrigada, ang mahalaga ay magkaroon ng transparency at ibaba ang presyo ng mga proyekto upang wala ng pondo para sa mga kickback. Nanawagan din siya kay DPWH Secretary Vince Dizon na tuparin ang pangakong ilabas ang detalyadong budget ng bawat congressional district bilang bahagi ng reforma sa ahensya.
Muli, ayokong gawin ito tungkol sa mga personalidad dahil kakapalit na lang ng mga opisyalis ng DPWH. Kung papalitan natin to muli ay baka wala nang gustong magtrabaho sa DPWH.
Oo.
Ang dapat po, structural reform. Ibaba ang presyo at maging transparent tayo para kahit sino ang nakaupo, hindi natin dapat pagdudadahan na may kickback. Ang solution ko muli ay huwag palitan ang mga nasa DPWH dahil ang kailangan lang transparency and ibaba ang presyo para wala nang budget pang kickback.
Kabrigada, ang tinig ni Batangas Representative Leandro Leviste.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Bilang naman ng mga super health centers na non-operational, nadagdagan pa. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Leo, umakyat pa sa 300 ang bilang ng mga super health centers na nadiskubring non-operational. Ito ang ibinahagi ni Health Secretary Ted Herbosa sa kanyang pagharap sa Independent Commission for Infrastructure ngayong Biyernes. Ayon kay Herbosa, 878 na super health centers ang pinondohan ng Health Facility Enhancement Program. Mahigit 500 dito ang kompleto na, habang 300 ang ongoing pa ang construction kung saan karamihan ay nasa Luzon. Nang suriin ng DOH ang 500 completed super health centers, 300 ang non-operational habang ang ilan na idineklarang completed ay phase 1 pa lamang. Paliwanag ni Herbosa, wala silang nakikitang anomalya pero kaya nagiging non-operational ay dahil sa problema sa tubig at kuryente dahil LGU dapat ang namamahala dito. Ang parte lamang ng DOH ay i-grant para itayo ang mga super health centers. Susuportahan naman ng ICI ang pagpapatuloy ng investigasyon ng DOH. I-activate na rin ng DOH ang Citizens Participatory Audit dahil simula ng isapubliko ng DOH ang investigasyon, nakakuha na ito ng reports mula sa publiko tungkol sa mga nakatenggang super health centers. Mula dito sa ICI, in the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, petisyon para sa Writ of Kalikasan hinggil sa mga flood control projects. Aba, natanggap na ng DBM. Ang pagtugon naman dito ipinauubaya na sa Solicitor General. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Department of Budget and Management na natanggap na nila ang kopya ng petisyon at direktiba ng Korte Suprema kaugnay ng Writ of Kalikasan na may kinalaman sa mga flood control project ng pamahalaan. Ayon sa ahensya, ipinauubaya na nila ang kaso sa Office of the Solicitor General na siyang kumakatawan sa pamahalaan sa mga ganitong usapin. Tiniyak ng DBM na patuloy nilang isusulong ang transparency, accountability at tamang paggamit ng pondo ng bayan sa lahat ng proyekto at programa ng gobyerno. Nabatid na inatasan ng Korte Suprema ang Office of the President at iba pang ahensya ng pamahalaan na magsumite ng paliwanag sa loob ng 10 araw matapos matanggap ang abiso. Kabilang sa mga pinagpapaliwanag ng SC ang Kongreso, DBM, DPWH, DENR, DILG, MMDA, River Basin Control Office, mga lokal na pamahalaan at mga kontratistang sangkot sa flood control projects. Ang petisyon ay inihain ng ilang abogado at environmentalist noong September na humihiling ng mas maayos na pagpapatupad at pamamahala sa mga proyekto sa flood control, pati na rin ang paglalatag ng komprehensibong plano para sa pangmatagalang solusyon sa pagbaha sa bansa.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, pinabulaanan ni Health Secretary Ted Herbosa ang kumakalat na umano'y planned lockdown sa Metro Manila dahil sa tumataas na kaso ng influenza virus. Ayon sa kalihim, walang flu outbreak, ang meron ay influenza-like illnesses o mga sakit tulad ng ubo, sipon at trangkaso ang kumakalat ngayon dahil tag-ulan. Season daw ngayon ang naturang mga sakit na nakukuha sa pamamagitan ng respiratory spread. Dagdag pa ni Herbosa, minomonitor na ito ng Department of Health. Bagamat hindi kailangang magdeklara ng lockdown dahil sa influenza-like illnesses, pinapayuhan pa rin ng publiko na magsuot ng face mask at manatili na lamang sa bahay kung may sakit.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, mananatili sa kustodiya ng Senado ang kontratistang si Curlee Discaya matapos ibasura ng Pasay City RTC ang kanyang petition for writ of habeas corpus. Kinumpirma ng kanilang abogadong si Attorney Cornelio Samaniego III ang desisyon ng korte pero tumanggi itong magbigay ng karagdagang detalye or komento. Ayon pa sa Pasay RTC, walang basihan ang alegasyon ng kampo ni Discaya na nagkaroon ng grave abuse of discretion ng Senado sa pagpataw ng contempt order laban sa kanya. Matandaang September 18 nang i-contempt si Discaya ng Senate Blue Ribbon Committee matapos siyang mahuling nagsisinungaling sa investigasyon kaugnayan ng flood control scandal.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, senador naniniwalang pagpapakulong lang sa mga sangkot sa anomalya ang magpapabalik sa tiwala ng publiko. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Iginiit ni Senator Bam Aquino na hindi lang basta maling paggamit ng pondo ang siyang pinag-uusapan tuwing may anomalya nga sa proyekto ng gobyerno. Ayon sa senador, sa mga ganitong panahon rin daw kasi pumapasok ang usapin tungkol sa tiwala ng taong bayan. Kasunod nga nito, kung pag-uusapan daw ang tunay na hustisya, sinabi ng senador na mahalagang makulong na ang mga sangkot sa anomalya, maibalik ang pera at mabago ang sistema. Sa pamamagitan lang nito, ayon kay Aquino, maibabalik ang tiwala ng taong bayan sa gobyerno na siyang nawala dahil sa isyu ng korupsyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Bilang naman ng mga napaulat na nasawi sa Cebu Quake, umakyat na sa 79 ayon yan sa NDRRMC. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tumaas pa ang bilang ng mga napaulat na nasawi sa magnitude 6.9 na lindol sa Cebu. Batay sa pinakahuling ulat ng NDRRMC, umakyat sa 79 ang kabuuang bilang ng mga nasawi mula sa 76 kahapon. Tinatayang mahigit 5,000 mga residente naman ang nananatili pa rin sa mga evacuation centers mula sa 747,000 individuals na apektado. Iniulat din ng NDRRMC na 7,200 na kabahayan ang totally damaged habang nasa 126,000 naman ang partially damaged. Samantala, umabot na sa 417 million ang halaga ng tulong na naipamahagi ng pamahalaan sa mga pamilyang naapektuhan ng lindol. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, dumako tayo sa Brigada News FM Cebu. Si Pangulong Bongbong Marcos muling binisita ang mga biktima ng lindol sa Cebu. Brigada Iris Atuel Depositario, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Muling binisita ngayong araw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga biktima ng malakas na lindol dito sa Northern Cebu. Layunin ng pagbisita nito upang personal na makita ang nagpapatuloy na rehabilitasyon matapos tumama ang 6.9 magnitude na lindol noong September 13 itong taon. Dumating ang Pangulo bandang alas 10 ng umaga at kaagad na ininspeksyon ang mga itinayong family tents at mga modular smart houses. Kasama sa paglilibot ng Pangulo, sina Cebu Governor Pamela Baricuatro, DSWD Secretary Rex Gatchalian, DPWH Secretary Vince Dizon at iba pa. Pinangunahan ng Pangulo ang pag-turnover sa first ever Bayanihan Village sa Cebu bilang bahagi ng Whole of the Nation response upang ma-assist ang mga earthquake victims upang agad na makarecover mula sa trahedya. Ang Bayanihan Village sa San Remigio na unang binisita ng Pangulo na kinabibilangan ng 45 mga modular shelter units na itinayo ng Department of Human Settlements and Urban Development. Personal ring sinuri ng Pangulo ang sitwasyon ng mga Cebuano na naging biktima ng malakas na pagyanig. Kasama sa bibisitahin ng Pangulo ang Cebu Provincial Hospital sa Cebu City at ang Tent City sa Barangay Kugon. Una nang sinabi kaninang umaga ni DSWD Secretary Gatchalian na mayroong limang mga Tent City ang itinayo sa pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan na maaring matuluyan ng 1,227 na mga pamilyang biktima ng lindol. In the heart of changing lives, ako si Brigada Aires Atwell Depositario ng 90.7 Brigada News FM Cebu, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, adjusted mall hours at road work suspension sa Metro Manila, ipatutupad na sa holiday season. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos ng Metropolitan Manila Development Authority ang adjusted mall hours sa Metro Manila simula November 17 hanggang December 25, 2025. Ito ay ipatutupad tuwing Lunes hanggang Biyernes mula alas 11 ng umaga hanggang alas 11 ng gabi bilang bahagi ng paghahanda para sa inaasahang trapiko sa Kapaskuhan. Hindi sakop ng adjustment ang mga weekends at holidays kung saan mananatili ang regular mall hours. Ang mga mall-wide sales naman ay papayagan lamang tuwing Sabado at Linggo. Kasabay nito, magpapatupad din ang MMDA ng moratorium o pansamantalang suspensyon sa mga road excavation activities sa pangunahing kalsada ng Metro Manila simula November 17 hanggang December 25. Ang suspensyon ay hindi sasaklaw sa mga flagship projects ng gobyerno, flood control projects at mga emergency repairs. At mula December 20 naman ay papayagan ng mga provincial buses na dumaan sa EDSA mula alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Samantala, mula December 24 hanggang January 2 ay pahihintulutan ng 24 oras operasyon ng mga bus sa EDSA. Ang mga hakbang na ito ay inilatag sa isang pagpupulong na pinangunahan ni MMDA Chairman Attorney Don Artes kasama ang mga kinatawan mula sa Department of Public Works and Highways National Capital Region at mga mall operators upang matugunan ang inaasahang holiday congestion. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, ang Manila at South Cemetery naghahanda na para sa papalapit na undas. Brigada Yaneli Balakyot, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naglabas na ng official schedule at guidelines ang Manila North at South Cemetery bilang paghahanda sa nalalapit na Undas 2025. Magbubukas ang mga pangunahing gate ng sementeryo simula October 29 hanggang November 2 mula alas 5 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Pinaalalahanan ng publiko na sundin ang mga alituntunin para sa kaligtasan, kaayusan at kapanatagan ng lahat ng bibisita.
Sinabi ng dalawang pamunuan na mahigpit nitong ipinagbabawal ang lahat ng uri ng nakalalasing na inumin, matatalim na bagay, malalakas na sound system at iba pang maaaring makasagabal sa kaayusan. Bukod dito, hindi rin pahihintulutang pumasok sa mga araw ng pagdalaw ang anumang uri ng sasakyan kabilang ang motor, e-bike, scooter at monocycle. Magpapatuloy ang operasyon ng dalawang tanggapan pagkatapos ng holiday sa November 3. In the heart of changing lives, ako si Brigada Yanali Balakyot ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, bahagya pang lumakas ang bagyong Ramil habang ito'y nasa karagatan. Huli itong namataan sa layong 760 kilometers silangan ng Virac, Catanduanes, taglay ang lakas ng hangin na aabot sa 55 kilometro bawat oras at bugsong papalo ng hanggang 70 kilometro kada oras. Dahil nasa dagat pa mga kabrigada, inaasahang lalakas pa ito bago tumuntong sa tropical storm category. Sa araw ng linggo, inaasahang magla-landfall ito sa bahagi ng Aurora o dili kaya sa Quezon bago lumabas ng Philippine Area of Responsibility sa gabi or hapon ng Lunes. Sa ngayon, nadagdagan pa mga lugar na nakapaloob sa Tropical Cyclone Wind Signal Number 1. Kabilang na rito ang mga sumusunod: Eastern at Southern portion ng Quezon, kabilang na ang Polillo Island, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Burias Island, Ticao Island, Northern Samar, Northern portion ng Eastern Samar at Northern portion ng Samar.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ng Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Di Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.